Hello mga bay, share ko lang sa inyo itong DIY ko na pangbalot ng cacao. Kawayan lang ito mga bay. Ayan, dito nilagyan ko lang ng kahoy, tapos tinalian ng guma. Yung lapad nito mga bay, yung ano lang, sakto yung mga mahigit battery size. Yan, tapos dito mga bay, merong kanal. Yan, kabilaan yan. Yan. Yung haba nito mga bay, depende na lang sa inyo kung gaano kahaba yung gusto nyo. Yan, papakita ko sa inyo mga bay paano maglagay ng silupin ng cacao dyan. Ito mga bay, meron akong silupin ng cacao. Tapos goma. Maliliit lang ito ng goma mga bay, yung tinatali sa mga buhok. Ito lang sa kalito. Lalagay na natin. Lagay tayo ng goma mga bay. Tapos yung cellophane yan, ganyan lang, ipasok lang natin. So, ganyan lang kahaba mga bay, yan. Dito. Tupiin nyo lang pag nalagay nyo na. Tupiin nyo yung cellophane hanggang dun sa goma. Tapos maglalagay ulit tayo. Yan. Tapos hilahin nyo lang pababa mga bay. Yan. Dito nyo ipunin kung gusto nyo maglagay ng marami. Yan. Nakalagay na tayo ng dalawa. Ito pang tatlo. Lagay na naman tayo ng goma. Hilahin na naman. Pang apat. Goma na naman. Hilahin na ulit mga bay. Yan, ganyan lang mga bay. Yan, ganyan lang mga bay. Dito ko nilalagay pag wala pa akong makitang ano, babalutin. Yan. Pwede nyong lagyan dito kahit mga 10, 20, kahit 30 pwede. Basta wag lang sobrang dami din kasi sisikip dito. Yan. Tapos pag may nakita na kayo mga bay na babalutin na mataas, Ganyan nyo lang pagtaas. Pag tinaas nyo, ganyan lang. Hilahin nyo lang to. Yan, pataas. Tapos pagdating dito sa dulo mga bay, yan. Pumasok na siya dito sa kanal. Tapos ganyan nyo na. Yan, ganyan lang mga bay. Hindi na yan siya bababa kasi sumabit na dun sa kanal. Yan. Pwede na yan mga bay. Hanap na tayo ng pwede nating balutin na matataas. Katulad nito mga bay, ito. Sample lang to. Maabot lang natin ito pero papakita ko lang sa inyo paano ilagay ito. Yan. Pasok lang mga bay. Sabay hila. Yan. Hilahin nyo lang pababa. May iwan na yan siya kasi yung guma sasabit na yan dun sa bunga. Yan, ganyan lang mga bay, oh. Nabalot na natin. Tapos maglalagay na naman tayo ng isa, lalagay dito. Ito mga bay, oh. Ayan. Pasok lang. Sabay hila pababa. Ayan. Ano lang mga bay. Nabalot na natin yan. Ayan, ito mga bay. Ganyan lang. Bilis lang mga bay. Ito last. Oh. Ganun lang. Napakabilis mga bay. Ganun lang gamitin tong ating DIY na ano, pambalot ng cacao. Ayan, ganyan lang oh. Kung gusto nyo itong gawin mga bay, sobrang dali lang, kawayan lang to. Ayan.